Mga bisita! Oh, mga oh. Aray, ang ating mga rekado sa Luming Batangas, nakain ka kayo ng garnay. So yung mga kapatid, tayo dadagos na naman ng pagluluto. Siyempre, tayo may dadating ng mga bisita. Yan. Ari ay pupor, yun. Nakapagpirito na ako ng kaunti. Tapos, ari rebusado. Karne, atay, at saka ari ang mike. Hindi na nakapagawa ay, nakikiam. Talaga namang susot na eh. Sa oras. Siya, yan. Ay! Hello, ito na lumi. Hmm. Ikaw, wala isang hawong eh.
Kuya Rice next.
Kailan ka dumating ngayon, tatay?
Ha?
Nung... Pasok ang mga bisita!
Lunes.
Oh, mga, oh, yan. Dulog na kayo din eh. Ano yung mga...
Ba't may nagarayo din eh?
Eh di, pantapings.
Muna na kayo. Mamaya na kami.
Kaunti ah!
Vlog naman dyan.
<laughs> Shout out Ninong! Ala.
Ciao.
Kaya kanina mga...
Nasaan ka na?
Mga Batanggenyo, dumali na, oh.
Parang ikaw. Nasaan kayo?
Ang mga Batanggenyo at Batanggenyo.
Parang di ka ngayon nag-iibig.
Ah, ari, ka, ari na may kanin naman ang kanyang dadalihin.
Ay, ay, hindi nag-iibig, ay, nagtatago. Ay, siya kuya, alis na.
Viral, yan aking viral queen.
Ciao.
Malkay. <laughs> Bono.
Uy, kain na kayo!
Kain na, kain na. Kami naman eh.